Hello! Good afternoon guys! Welcome back again to my YouTube channel. Ayan, it's me, Rose Kikay. Sa mga baguhan lang dyan guys, huwag niyong kalimutan maghanap ng mga subscribe button. At sana i-click nyo lang para updated kayo sa mga susunod ko na mga video na i-upload sa aking channel. So ayan guys, pati yung notification bell, huwag din niyong kalimutan para wala kayong ma-skip sa mga video ko na i-upload, diba? So ayan guys, andito tayo ngayon. Andito si Rose Kikay, ayan, pasensya kayo. Medyo <sighs> anuhin muna yun natin yung buhok natin. Okay. So ayan guys, ang ating video for today, ipapakita ko sa inyo. Ayan, mag-unboxing tayo. Ito yung unboxing natin guys. Ito ay in-order ko sa Lazada. Yes, sa Lazada to siya. At sana, may, sana okay to. So, ayan. Ang nagde-deliver nito ay G and T. Ayan. Sobra lang kasi yung ano, pag G and T, dahil hindi sila mag door to door dito sa amin. Yung ginagawa nila is dapat pa namin i-pick up sa highway. So, kaya sobrang saya ko pag ang mag ang mag-deliver sa amin, yung courier ay Ninja Van. So, sobrang saya ko dahil pag G and T kasi, nag, nagbayad ka na ng shipping fee pagkatapos hindi pa mag door to door, di ba? Kagaya, kagaya nito is three hundred plus ang de- delivery fee, tapos magpamasahe pa ka para, para i-pick up mo siya. So, di ba nakakalungkot? Sana, ano, sin-, chinachat ko kasi yung seller nito na sana, sana Ninja Van yung courier na ano, magdala nito para, para ba ihatid na lang dito sa bahay. So, ayan. Kasi guys, pag G and T yung mag-courier, minsan hindi ko na lang sunduin dahil ang sobrang tagal pa dumating, pagkatapos yung nagbayad ka ng shipping fee, pagkatapos hindi pa mag door to door. So, di ba, sayang yung ano mo, yung shipping fee mo pagkatapos nagpamasahe ka pa ng iba. So, ayan guys, ipapakita ko sa inyo. Para yung mga, ano ba, yung mga hindi magagamit muna ng mga sapatos or chinilas, may lalagyan tayo para hindi na sobrang kalat yung bahay. Di ba? Medyo, medyo okay yung bahay pag tingnan mo pag hindi kalat. So, ayan.
Dahil guys sa akin kasi, sobrang kalat, ayan. Pagkatapos ichichismis ka pa na yung bahay mo madumi, ayan.
Ang babae man. Kailangan mo
Ah.
Dahil sa mga kalat-kalat.
makuha na mapitlan.
So, okay.
Hindi ka na itong babae.
Ayan, lesson learned ko din. So, sana mag-ano na ako, magtiyaga kung paano linisin yung bahay.
Tayo ko na. Dili ko magkag.
So, ayan. Sana din yung nag-ano, yung mga maghilig mang mangbantay, manghilig mang chismis, sana din malinis yung bahay. Baka nag-ano ka lang ng ibang tao pagkatapos sa sarili mo, hindi ka nagwawalis. Diba? So, ayan guys, ito ipapakita ko sa inyo. Hindi ko na lang to papatagalin.
Ito ka na ha? Dili!
Hindi ko na lang to papatagalin. Dahil sobra kasi kaming dami ng mga tsinelas or mga shoes na ano lang, nakakalat-kalat lang.
Wow, Lila! Wow, Lila! Ayaw bang, ayaw bang. Wala man na chanilas, di na chanilas. Na, anak mama man nila. Dagan sa chanilas.
So, ayan. Ay, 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 ay.
Dili na. Chanilas na.
So, ito pala siya guys. Yung binili ko kasi may cover para medyo ano din siya. Hindi siya kalat. Hindi siya kalat dahil may cover siya, di ba? O, ito yung napili ko na design. Wow! Di ba? Hindi siya kalat pag ano. Sige, try natin mag-assemble. Sao ni?
Ayaw baro. Ay.
Nindot. Naamo sir ko na.
Ayaw te, ayaw te. Kay basig wala pa na. Ah, hindi. Di ko kabalo.
Wala, wala manual.
Try natin kung marunong ba tayo mag-assemble pag hindi patay. Baka masira. Ah. Ito.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you Away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at.